May mga ina, nang minsang magkamali, pinagsaraduhan na ng pinto ng mga anak. Alam niyo po, may mga nanay nung magkamali, hindi na muling kinausap ng mga anak nila. May mga nanay, nang minsang magkamali, hindi na binigyan ng pagkakataon ng kanilang mga anak na maitama pagkakamali. At may mga ina, nang minsang magkamali, tuluyan ang pinagsaraduhan ng pinto ng kanilang mga anak. But doesn't mean, sa lahat po ng mga anak, tandaan nyo, walang perpektong ina na gaya mo, nagkakamali din. Lahat ng nanay, gaya mo, nagkakamali din. At sa lahat ng mga anak, tandaan nyo, walang perpektong ina, gaya mo nagkukulang din. At walang perpektong ina na gaya mo, nakakapanakit din ng damdamin. Hindi lang nanay ang nagkakamali, hindi lang nanay ang nagkukulang, at hindi lang nanay ang nakakapanakit ng damdamin. Kahit ang anak, nakakapanakit din ng damdamin sa magulang. Kaya nga dapat, hindi tayo nagsasarado ng pintuan kung dumating man yung pagkakataon na yung nanay na binigay sa atin ng Panginoon, nagkamali, nagkulang, at nasaktan yung damdamin mo.